Welcome back to my channel! So ayan, for today's video guys, ayan na, pupunta na tayo sa M Aesthetics Clinic para sa ating breast augmentation surgery. Yes, today na po yun and sobrang sobrang kinakabahan na ako. Alam niyo, nung nakaraan, sobrang excited na ako after kong makapag-consult kay Doc. Pero nung sinabi na ni Doc na ito na yung schedule date natin, B, simula nung gabi na yon talaga mga kinakabahan ako. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pagising ko kasi six A M na ako nagising and seven A M kasi hindi na ako pwedeng kumain. So, inapura ko na yung sarili ko para makapag-breakfast pa ako kasi ang haba pa ng oras na hindi ako kakain. So, ayan guys, i-update ko na lang kayo mamaya sa mga magaganap doon sa clinic. So, ayun, good luck sa akin! I'm so excited na kinakabahan na! <laughs> Andito na kami sa M Aesthetics. Ayan siya. Bay, nagkandi ako. Hindi ko alam kung pwede. Kasi, nauuna ako, hindi kasi na pwedeng uminom kahit tubig. Kaya candy ako para naman laway lang, di ba? <laughs> Anyway, ayan na. Aakyat na rin kami doon. Napaaga kami. Ayan, mag-aalas dose pa lang. And two thirty yung appointment ko. Tara na, guys! Cute ng silak list ako. Ito na yung silok. <laughs> Ako flash at saka yung silok. Let's go! Go, ganda pa na to. Hello po.
Ang aga ko. Hi, ma'am! Kamusta? Ready ka na ba? Relax ka lang, ma'am, ha? Baka tumaas ang B P mo.
Ayan na, dito na tayo. Napaaga tayo. two thirty pa. So, alas dose kami dumating. Kala kasi namin traffic, so inagahan namin yung biyahe. Hi guys! So ayan, nandito na kami sa clinic ng M Aesthetics. Siyempre, pasaway na agad tayo. Umpisa pa lang. <laughs> Diba, nag-candy tayo. So, bawal pala kahit candy. Sabi ko kasi babaon ko yun. Pero ewan ko ba ba't binuksan ko na nauwaw na kasi. <laughs> Pero ayun, may explanation naman kung bakit bawal. Fasting tayo ng eight hours. So, seven A M, nag-stop na. Di na pwedeng kumain, kahit anong intake, water, juice, kahit ano, as in, kahit ano, wala nang pwedeng pumasok dyan. Hello! Mahirap siyang i-explain, pero bawal. Kaya sa mga may balak na magpa-surgery, lalo na pag ganitong major surgery na, wag na po kayong maging pasaway. Sundin nyo yung sinabi. Pag fasting, fasting. Kasi mamaya mategi bells tayo dito sa loob ng clinic. Ay! Hindi matitay. <laughs> Tapos, kung sakali mang meron kayong tinik, next tinik, kung meron man kayong kinain or uminom kayo ng Kung ano man, ganyan. Sabihin nyo kay Doc para alam yung gagawin. So, ayan guys, i-update ko na lang ulit kayo later. Dito na muna kami and I'll be back.
Pero kahit pa, <laughs> hindi natin sure. So, tingnan natin mamaya ang result. <laughs>
Nag-candy ka, ma'am?
Oo.
Huh?
Why?
seventy, sixty-eight.
Bakit?
Sa baba.
sixty-eight point three. Ayan guys, isa-swab test pa rin pala ako. Para ma-sure na wala tayong bit-bit na virus. <laughs> Kuya, huwag mong masakit ah.
Papaiyakin kita, ma'am.
Baka kinakabahan.
Papaiyakin kita sa kiliti.
Ganyan, ganyan.
Hindi, hindi, hindi.
Masakit, masakit ata.
Side. One, two, three, nga malalim. Sa, ng tissue ko. Oh, sabi ko sa'yo, kung iiyak ka eh.
Ang kati.
Wala kang rhinitis, ma'am.
Wala po. Mukhang madedelay pa ata ang operation natin dahil nga nag-candy yung tao na to. So, ayun, yung candy daw, considered siya as food. So, ang mangyayari is, oh my gosh, ang mangyayari, mag, mag-i-start ulit ako ng another eight hours na fasting. And twelve na. So, mga around eight, eight P M na yung operation mangyayari kung itutuloy ba ngayon or ire-reschedule, ganyan. Ba't kasi nag-candy? Ano ba yan? Pero sabi naman, kakausapin daw muna ako ni Doc. Baka pagalitan ako ni Doc. Ba't kasi pasaway kang bata ko? Kinakabahan tuloy ako. Baka pagalitan ako.
Mali siguro yung instruction ko. Lagi ko, no foods and drinks. Eh, hindi ko naman nasabi candy. Pero, bawal din kasi siya. Kasi of course, it, you will be undergoing general anesthesia. General anesthesia, tulog ka talaga. Tapos meron lang tubong nakalagay sa bibig mo, tapos nakakabit ka sa makina. Ang problema, pag may laman yung tiyan mo, of course, pwede kang mag... Kasi when you eat candy, parang umiinom ng tubig because you will be forming laway. No? Ngayon, pag nabilaukan ka, no? O bumalik dahil hindi gumagalaw yung tiyan mo, pwede siya di ba, nagsusuka. Pag nagsusuka ka, pag ganun eh, eh tulog ka, nakahiga ka, pwede pagsuka mo, malunok, pupunta sa baga. Delikado.
Mm.
Bibig, papasok doon yung pagkain. Ito yung daanan ng hingahan, no? So, connected siya. So, kunyari, pag uminom ka, normal, normally, dyan yan. No? Kumain ka, dyan. Minsan, di ba, pag, pag mali ka ng kain, subo-subo, pag nabulunan ka, kasi pumupunta dito. Pag pumunta dito, <coughs> gaganon ka, binubuga mo. Eh ngayon, ang mangyayari, tulog ka. So, wala yung, wala yung reflexes mo para hindi siya bumaba. Kuha mo.
Mm.
So, pwede siyang pumasok papunta sa baga mo.
No? Kaya ayaw natin. Maghintay tayo. Why six, eight, six to eight hours, we need your stomach to be empty. So, yun yung emptying time niya eh. No?
Delay ang aking operation. So, dapat, di ba, two thirty. So, naging six P M siya. So, na-delay tayo dahil sa candy na ilang beses ko lang naman sinipsip. Yes. Kaya sa mga mag-undergo po ng major surgery, yan, breast augmentation, yung mga kung ano, lipo, ganyan. Yung mga, alam nyo na, major surgery, ganyan, na mag-undergo talaga ako sa general anesthesia. Ayan. Huwag kayong pasaway. Pag sinabing fasting, fasting. Hindi magiging makulit. Tignan nyo ako, di ba? Candy lang ha. Tapos ilang beses ko lang nasipsip pero na-move yung surgery natin. Para mas safe naman yon. Para din naman sa atin yon. Ayaw kasi nila, Doc, na i-risk yung, syempre, yung buhay, di ba? Kasi syempre hindi natin, ano, hindi din natin masabi kung ano yung pwedeng mangyari during the operation. Okay na mag-wait na lang ng ilang oras kesa yung isasabak nila ako sa operasyon na hindi sila sure. Katulad ng in-explain nga kanina ni Doc, di ba? Na dahil nga tulog yung katawan, ganyan. Pero ayun, tuloy pa rin naman yung ating surgery. Buti na lang hindi na risked kasi syempre malayo-layo pa tayo. And napaaga pa. So six kasi dapat mga eight pa ganyan. So kasi di ba eight hours yung fasting. So ayan, ulitin ko sa mga balak mag-undergo ng mga ganitong major operation, major surgery, ayan. Pag sinabing fasting, mag-fasting kayo, makinig kayo, huwag kayong pasaway katulad ko. <laughs> Tiisin nyo na lang, konting tiis lang, konting oras na tiis lang naman. So ayan guys, binigyan ako ng P T para magpe-pregnancy test din muna ako before ng surgery. So sure naman ako guys na hindi ako buntis at hindi ako mabubuntis. Pero pinag-test pa rin ako para sure, para sa safety purposes din dahil pag buntis hindi pwedeng operahan. Ayan na guys, nakapag-P T na ako and negative. Sakto guys, may dumating na patient si Doc na ayan, pasaway rin <laughs> katulad ko. Kumain din to habang fasting niya, kaya ayan, nagchikahan na muna kami.
Ano, ano na nagustuhan mo? Kasi nagsukat tayo ng three seventy-five or four hundred. Ang difference lang nila is yung lapad. Dito. Tingnan mo yung number. twelve point two diameter. Yung isa, twelve point five.
Mm.
Bago ka mag-consent sa'yo, di ba pakausap kita doon sa anesthesiologist? No? Mag-explain niya sa'yo anong gagawin.
So, nakapag-decide na kami sa size kasi nung nakaraan, parang three hundred seventy-five ata yung na-i-recommend sa akin ni Doc kasi yung size, sir, parang three hundred fifteen.
So, ito, marami si Doc dito na, hala Doc, nakailam na ako. Marami dito si Doc na mga implant, ayan, may three eighty. So, ito dapat yung pinaka-goal namin nakaraan, three eighty. Tapos, ayan, may three fifty, may five hundred. Kung gusto niya talagang bonggang-bonggang jubels, yan. Lalagay daw to <laughs> lahat square. Recommend sa akin na four hundred or four hundred twenty-five C C. So, ang sabi naman ni Doc, wala naman siya halos, um, pinagkaiba kasi dito sa size niya. So, ang sabi ni Doc, ito na lang daw four twenty-five yung gagamitin namin since malapad nga daw ho. So, ito pala yung brand na gagamitin sa atin ni Doc, yung Mentor brand. Ayan. So, ito talaga yung nare-recommend nila Doc na number one brand daw ngayon dito sa atin. Ayan. Mentor.
twenty-eight years old. From Olongapo. Kain <laughs> tsaka hindi uminom ng tubig kasi nga, will put you to sleep for the procedure. So, kaya ina-advise talaga namin na walang kakainin yung mga patients at least eight hours before the procedure. Um, coffee, water, tubig, candy, lahat yon kasama dapat dun sa nothing per mouth, no?
Si, ano, si
Um, so, pag may I V ka na, punta na tayo sa operating room. We'll hook you up to the monitors for your heart, <laughs> for your blood pressure, the oxygen in your body, the anesthesia that we're giving you. Okay.
Okay lang. Sayang ang tattoo.
Babay ka na.
Bye! Walang nalabasan ko.
Oo, wala.
Walang nalabasan. Pagkatapos naman lalabas.
Ay ka na.
Parang
Speech.
Guys, pag-pray niyo ako na ma- magising pa. <laughs>
Ayun na. Para ko na po.
Yung isa.